Oh, good evening mga pangyaw. Ito na naman tayo. Magluto tayo ng frog ngayong gabing ito. Ito yung baki kung sa Bisaya pa, putak sa Tagalog, frog naman sa English. Ang pagluto ng frog ay siyempre nililinis mo yan. Kasi malangsa yan, linisin mo ng flour yan or soda. Tapos patuyuin mo. So magpakulo ka ng mantika, lagyan mo ng ginger. Hindi ko na pinakita yung ginger dyan, hindi ko nakuhaan. Lagyan mo ng ginger, tapos no, pag uminit na yung mantika, ilagay mo yung frog. Sandali lang. Sandali lang siya na ano, seconds lang. Tapos hanguin, hanguin mo ng dalawang beses. Pagkatapos noon, i-off mo yung apoy. Tapos, kunin mo yung frog. Tapos, isiparit mo yan siya. Ngayon, ang gulay na hinahalo natin dyan is ano, black fungus, celery. At saka yung isang gulay na mahaba na green, di ko alam yung pangalan noon. Na crispy siya. Half cook lang lahat. Crispy. So pasensya na, nakalimutan ko yung pangalan noon. So ngayon, hinugasan natin yung kawali. Magpainit tayo ulit ng mantika. So linisin para naman walang buhok-buhok. <laughs> Joke. Yun, lagyan natin ng mantika. Tapos, dahil yung amo ko ayaw niya ng garlic, nilagyan ko lang ng isang garlic. Kahit ayaw niya, pampabango lang. At saka shallot at saka ginger. Ganun pa rin. Ilagay natin dyan sa mantikang kumukulo. Okay? Subukan nyo to mga pangyaw. Siguradong papatok ito sa mga amo nyo. Alam naman natin ang mga amo insik. Mahilig sa mga ganong pagkain. Nung natapos ko itong lutuin, sabi niya, the best daw. Hindi ko tinikman yun ha. Dahil yung baki sa amin niluluto namin ng either niyog or mantika, yung pinatuyo talaga. Ito hindi ko tinikman, basta tinatansya ko lang yung mga lasa niya. Para natansya ko na yung timpla ni amo. So ngayon, susunod natin yung gulay niyan. Okay. So pinagsasama-sama na natin yung gulay ng lagay dahil halos pareho lang sila ng tagal na maluto. Yung celery, yung flat beans pala, may flat beans yan. Celery, flat beans, at saka yung mahaba na sinasabi ko na nandiyan sa palengke yun, yung pwede nga pang salad yun. Pero kahit wala na yun, basta may celery, okay na yun. Yun, pinapatalon-talon natin para hindi ganong Mahirapan sa paghango. Ayun, yung nilagay natin itim, yan yung black fungus. Black fungus yan. Tapos, lagyan natin ng 2 teaspoon na toyo. White sauce. Hinaan natin ang apoy para hindi malata. Tapos, lagyan natin ng, alam mo na, magic-magic natin, no. Then, lagyan natin ng konting brown sugar para mag-ano yung lasa. Hindi ko na sinusukat yung nahalo kong panlasa. Ito ay depende na sa inyo pangyaw kung anong lasa ng amo nyo. Kasi hindi lahat ng amo parehong lasa. At saka matansya ninyo yun o yung lasa, panlasa ninyo. So ngayon, medyo luto na ang konti yung gulay. Ilalagay na natin maya-maya konti yung frog. Hanguin muna natin. Titingnan natin kung may sabaw pa bang naiwan. So, lagyan natin yung frog. Yun na yun. Okay. So, hanguin natin. Hanguin ba yung Tagalog sa mix? Oo, hango yata. Haluin. Ay, ang halo naman is, basta, ginaganyan ko. Maintindihan na siguro yun. Makikita naman. Yun, subukan yung mga pangyaw. Hindi kayo magsisisi. Magustuhan ng mga amo niyo. Napakasimpleng ano, pero yung frog, wala na yung balat noon. Ang gamitin mo lang doon is yung hita, yung legs niya, at saka huwag mong isama yung backbone. Dahil yung backbone medyo may laman konti yun, konti lang. Depende sa amo. Baka sipsipin sa amo ko, ayaw kong ipakain yun. Kaya yung ano lang, yung hita niya at saka yung ribs, sa ribs banda. May ribs ba ang baki? Ewan ko. Parang ribs naman yun na walang laman. Tapos yun, nilagyan natin ng black soy sauce, dark soy sauce, hindi black soy sauce, dark soy sauce. Tapos, patalon-talonin uli. Gumapang pa yung ano dyan. Yung baki, lalabas sa kawali. Ayun. So, malapit na yan. Kunti na lang yan. Oh, piniga ko lang yung baki. Malinis naman yung kamay ko. Piniga ko lang kung okay pa ba siya, buhay pa ba siya. Yun, takpan natin ng sandali. Tapos, kuha tayo ng pinggan para ready to serve na yan. So, yun. Ilang, gaya-gaya lang pa niya. Ayun, naggaya tayo ng spring onion.
Kinakamay na lang natin, hindi na kailangan ng kutsilyo sa spring onion. Yun. So, ilagay natin doon sa taas para bumango. Pero mabango na yan kahit wala yun kasi nga mayroon na yung garlic, ginger. So, takpan konti, pinatay na natin yung apoy. Ibig sabihin, luto na yun. Pero tinakpan natin uli para yung moist niya manatili doon sa loob. Ayan, sandali lang. So, hanguin natin yon. Kunin na natin. At saka ready na i-serve yan. Yung serve na yan, apat na taong kakain yan. Yung hipon kanina, yun, kasama yun dyan. Dahil may bisita ako, kapatid ng amo ko, kaya anim ang niluluto natin. Mamaya may beef roll tayo, may abalone, may manok. So, okay lang yun. Kaya pa sa power. Ayan. So, ready na yun sa pinggan. So, tandaan nyo, yung sauce na pinagmarinitan nyo kanina sa baki, sa frog, iyon yung itaping natin sa taas. Pero lulutuin muna natin yon. Hindi nyo itapon yung sauce na pinagmaritan ng frog kasi nandoon yung lasa. Iwan kumbaga. Kaya konti lang yung nilagay natin doon. Mabango yan pag nano. Ayan, nilagay na natin yung sauce. Hindi ka nagagamit ng mantika ha, kasi baka kumikintab masyado. Ayaw ng mga among Intsik ang mamantika ang pagkain. Tandaan natin yan lagi. Oh, medyo pagod tayo sa araw na yan, pero maging masaya pa rin tayo, at least may trabaho. Ay, nakakalutas din sa problema sa Pilipinas. Ayun, yung sauce na yun, nilagyan pa rin natin ng spring onion, pampabango. Yun ang pinaka main natin na ano yung spring onion. So, yan. Inubos na natin yung sauce niya. So, ayun, luto na. Basta kumulo lang yun. Huwag mong, kaya malakas yung apoy para mabilis siyang kumulo. Kasi padandan ano, yan, tinataping na natin sa taas ng frog na may gulay. So, mga pangyaw, subukan nyo. Maraming salamat. Sana gayahin nyo ito. Salamat.